Okay, kamusta mga ka-electrician? So, yung i-share ko naman sa inyo ngayon yung paggamit ng ano. Yan, paggamit ng knockout puncher. Ah, mano-mano yan, mano-mano natin gagamitin yan. So, isa itong NEMA three R. So, pag sinabing NEMA three R, ah, pwede yan sa mga ulanan, sa labas ng mga building. Yan, kalimitan ginagamit to sa mga service entrance. Yung gantong klase ng mga ano, uh, NEMA three R. Pero dito, ginagamit namin to sa mga aircon, sa mga cutout ng aircon. Yan, ito namin ginagamit yan. So ngayon, bubutasan natin to gamit yung knockout puncher. So sinishare ko tong video na to kasi nga uh, meron kami talaga mga naging ano, helper na electrician. Uh, bali hindi pa talaga sila marunong gumamit ng mga tools na katulad nito. So share ko to para do sa mga baguhan na electrician at saka do sa mga uh, magiging helper electrician na talagang hindi pa nakakagamit ng knockout puncher. Yan, ganito. Yan. So ang gagamitin natin ay three fourth. Pero dahil nga mano-mano, wala tayong masyadong ano, magandang gamit. Uh, una muna natin ang bubutasin ng ano, uh, dimedia. Pagkatapos ng dimedia, tsaka tayo magbubutas ng, at tsaka natin siya palalakihin ng gamit dito, three fourth. Okay? Kasi three fourth yung ano, gagamitin natin dyan na uh, flexible na liquid tight. So kung nakikita nyo ito, yan. Yan yung talim yan. Ito yung talim. So pag gagamitin natin yan, magkataklob na yan. Ganyan. Katulad nito. Diba? So, sige. Umpisa na natin. Ito. Ito, binutasan ko na to kanina. Yan. Binutasan ko na yan kanina. So, dyan natin bubutasan ng three fourth. Okay. Okay, nagkalag ako ng tornilyo. Isa pa nga pala to para do sa mga helper electrician. Malimit itong mawala. So, mas maganda pag tayo magkakalag ng mga tornilyong maliit, ha, na maganda siguro ibabalik na ka, ibabalik na natin sa pinagtanggalan natin para maiwasan natin pagkawala. Yan, sinishare ko to kasi talagang ano, malimit, naghahanapan talaga ng ganito. So mas maganda pagka binaklas natin siya, Babalik din natin yung tornilyo para hindi siya nawawala. Yan. Tinanggal ko kasi to. Okay. Ganun. Nakabalik na. Okay, kanina nga may nabutas na ako ito. So ito yung isusuot natin dyan. Pero bago ito, ito muna. Okay. Yan. Okay. So tapos ito naman yung kanyang talim. Di ba? Doon naman yan sa ilalim. Sa ilalim naman to. Okay, naikabit na natin. So ganito na itsura niyan. Yan. Yan. So yan na yan. Okay. Tsaka naman natin ito gagamitan ng uh, katala. Ito. Para iikot natin yan para humigpit. At yung talim naman niya, uh, umikot dito sa ating NEMA three R para makagawa ng butas. Okay? Yan. Yan. Pagka kayo nakarinig ng mga lagutok, mga dalawang lagutok, ibig sabihin butas na yun. Okay? Ayan. So, bali, dimidya pa lang yan. Ang kailangan natin kunin, three fourth na butas, kalaki. So, gagamitin na natin ngayon yung three fourth na pambutas, na knock out puncher, no? Okay, ito na yun. Yan, katulad kanina, ganun din. Okay. Yan. Tapos itong talim, doon naman natin sa ilalim to. Okay. Okay, isa pa. Okay, ganyan na uli magiging itsura niyan. Okay. Yan. Pipitin uli natin siya ng katala para umigpit. Okay. So, medyo matigas na to.
Okay, ganun lang. Para doon sa mga nagnanais na maging ano, helper electrician tsaka electrician, mga baguhan, di ba? So, yun, kita nyo, meron na tayong three fourth na butas. Yan. Sa mga helper, electrician, tsaka electrician, gamit na gamit natin to sa trabaho ng pagiging isang electrician. Okay? Sana may natutunan kayo. Salamat sa panonood.